Ayan, ang, ang ating WordoftheNorte ay taga saan ka? Ayan. In Iloco, taga, taga ano ka? Tama ba? Taga ano ka? Ayan. Sa Kankanaey into di, ano, basta yun. <laughs> At sa Kampa, Kapampangan, taga no karin ka. And sa Pangasinan, taga iner ka. Ayan, yun pala ang ating WordoftheNorte ngayong umaga.
Napakadami na nating natututunan. Ano yung uh, Tagalog na tinatranslate natin? Taga saan ka?
Taga saan ka?
Taga saan ka? Sa salita.
Mm-mm.
At kasama nga muli natin, mga ka-M B, ang Pagtapagawisan Tako Amin. Alam ba natin kung ano ang translation ng taga saan ka sa mga lugar natin?
Yes po.
Ano sa sa'yo?
Sa Kankanaey po is uh, Intun Kadam.
Intun kadam. Pwede bang gamitin mo ito sa sentence? Yun. Intun kadam. <laughs> Sagutin mo.
Sentence na din po yun. Ah, uh, wada sina R N G.
Oo. Ayun. O, samanta, sa iba.
Taga saan ka? Ah, taga taga ah, taga ano ka? Ay, taga ano ka?
Ano sagot? Kung sakali. Sagutin natin ang sariling tanong. Tanong mo, sagot mo. <laughs>
Taga Taga Bontoc ak.
Ayun. Si, uh, ma'am?
We have the same po sa Tuwali.
Oh.
Pero if we're gonna answer, we're gonna say Watu Ami R N G.
Ayun. Amazing.